Yan, abot pa tayo sa Layki. Ayan yung vanilla baba. Mansanas. Sarap yung paglagay sa salad, yung sinasabi mo. Kaya lang dos siya eh. Mabango siya. <laughs> Ayan o, taga-Glipana yung mokong na yan. <laughs> Paubos na yung kanyang pakwan, no? Suki ko yan. Oh, luyot ng mga ano. Ayun. Dos baba. Ayun o, yung pula. Magkano kaya yan? Kaso ano? Mas gusto ko kasi yung wild, yung ano, cucumber na ano. Yung ganon. Ayan o, puro bell peppers oh. Meron pa ba doon sa bahay?
Ay, bumili pa tayo kahapon pala.
Wala nang ano, blitang maganda. Huwag na doon tayo sa gulay. Ay! Ay! Yung kisi sa ba?
Buti na may talong, eh, ano.
Late na nga, eh, wala na ngang itlog oh.
Wala na.
Mahal na ang ano.
Ay, kalahabol pa kami kasi nagdagat kasi kami eh. Baba, eto. Kita to grapes.
Itim.
Ayan oh. Ay, ayoko. Ina iblu. 150. Paubos na ang itlog. Nakapila na sila. Bebirasi, marami naman daw kay Sisi Elma. <laughs> Yan, paubos na ang Layki oh. Nagsasarado na sila. Ngayon pala kami bibili. Ang init ano. Tulo lang.
Sibuyas.
Ito baba, bili tayo.
Meron tayo itong puti.
Oo, ito bili kami pula. Pero wag yung masyado malalaki.
Pangluto.
Oo. Bili kami sibuyas. 1 euro daw kilo.
सही है, 2 euro.
ਹਾਂਜੀ, ਇੱਕ
बस सही है bro.
Masyadong
Ένα το ένα κομμάτι, ένα το ένα κομμάτι.
Walang maliliit na siya. Ayan. Alam mo sa ilalim, maliliit. Yan. Hanap kami ng sibuyas.
Ayos na?
Ah, tama na.
Ne kosi ya?
Ne, masi, masta. Ay, ang sungit mo! Pagka ganyan ang tinderong napakasungit, nakaw. Walang bibili sa iyaw. Ayan o, mga nanlalaglag na ano. Tinignan mo ang sukli mo. Baka binudol ka ng <laughs> sukli. Tignan mo dun sa gulay, Papa, sa Pinoy, ah. Pinoy ako. Meron pa kayang ano? Pangit na ng ampalaya nila. Kanis.
Kala.
Kumusta ka? Mabayagon.
Uman.
Mailiw. Kumusta?
Atoy.
At imamakam kami, nagapo kami pa ila beach.
Sabutan na
Nagapo kami. Wow, nagsapa kami nga napan. Tana. Baba, opo?
Baba tayo upo?
Oo, opo. Hi, Ti! Tikanis na. Ito maganda na. Baba, pwede na to. Ya, ito. Magkano to, gapi mo?
3 piso.
O, 3 piso daw, baba. O, pare, to. Pa, ito na. Nakakuha na ako ng dalawa. Isa pa, 3 piso daw. Ayan, oh. Ayan, ayan, ayan. Oh. Pwede na yan. Bayaran mo. Mura yung 3 piso na yan, eh. Pangbatcho ba? Okra.
Baka ampalaya?
Hindi na, marami ampalaya natin doon sa bahay eh. Naglagay ba ng bago? Layutan, diyak kayat detan.
Sa kapila kubas.
Ay, mabangga na naman yung paa ko. Ano na siya? 3 pisong upo. <laughs> Mura na siya, mura na.
Din.
Sika. 50 cents. So, mura na ngayon, pahapon na. Dito baba, baka meron siyang ampalaya dito si ano, yung kapitbahay. Tingnan mo nga kung mag-okay yung ampalaya.
Yung kulot.
Ah, masarap naman yung kulot na yan. Hindi siya masyadong mapait. Pero tingnan mo kung may maganda. Ayan, ito. Wala na tayong ampalaya sa bahay?
Frozen.
Ay, ayun. Talong kaya, Ella, baba o shop to.
Eh, sorry po.
Sorry.
Sige, tama na.
Baba, tingnan mo. Ah.
Inya pedata ni pag tinola pa. Pakilo, pakilo.
Mabalin nga.
Well.
Diyan kaya, detan. Okay, ayaw ko yan, baba. Bakit mistisa yung tayong upo nila? Ito yung matigas ang balat. Ayan, oh. Ay, ito, piso na siya, oh, baba, oh. Bamyas. Yan, ay mahal yan. Sa Greek na ba okra yan eh. Ganyan ang Greek ng okra, oh. Okra ng Greek, oh, maliliit. Pero ang mahal ng kilo. 5 euro na halos. No?
Kalahating kilo.
Akin yung upo yung ano iba.
Yan na.
Mamaya na. Di tayo bumili ng grapes dun, baba. Wala nang grapes din eh. Piso. Ano, hello, hello. Hello, hello, hello. Bakit kaya ang bilis manilaw ng kanilang ampalaya?
Ampalaya na, bro. Ampalaya na, bro.
Ne, ala, bakit ganun?
Ampalaya na, bro.
Mabilis magdilaw.
Ay, mura lang ampalaya. Ayan na, bro, ampalaya.
Eh, pareho din naman dun eh. Ito, papa, oh, masarap itong ganere. Ere, baba. Kuha ka, ere, ere, itong mga to.
Masara.
Baba, itong maliliit na are.
Masara. Sakura.
Ayan na.
Bro.
Oh, dali, oh.
Ampalaya na.
Pa, yung mga maliliit na yan, oh.
Dio pula na, bro.
Ayan, masarap are maliliit, baba.
Ha?
Oo. Mas maganda pa ito kaysa dun sa mga ano, yung mahaba. Kahit mapait siya, eh, ampalaya nga eh. Kaya nga bitter.
Ang dami na.
Isang kilo, 1 euro, di ba?
Oo.